Iniwan nila lahat ng tsinelas nila. Medyo delikado kasi. Kasi nasa gilid lang kami at na- nagiging silbing hawakan lang namin ay mga tuyong kugon. Ito po, asimbangin yan. Kaya medyo napaganda lang tong kugon. Nagkaroon kami ng depensa at hawakan. Kaya lahat sila nagpaa. Nagpaa na rin tayo. Ganyan kataas yan. Mataas talaga. Kaya nagpaa kami para safety. Medyo nakakaba pagka ikaw eh may hinahina ang loob mo. Nakakaba talaga. Kasi asin bangin na talaga yan eh. May sumasalo lang sa ating kugon. Yun yung kagandahan.
Maghawak ka rin ito.
Ah, sige.
Kasi may
Bangin na yan. Hawak daw tayo. Yan, bangin yan.
Mari aja. Mari aja pa.
Buti may mga damo, no? Kung wala, hirap.
Mahirap ang sabi ko to.
Yung mga damo ang naging silbi lang namin hawakan sa kapakan. Dahil kung wala, hindi talaga kaya. Ayan, mga nakapaa sila lahat eh. Siyempre nakapaa na rin tayo. Magaling talaga sila gumawa ng daan. Ang nagsilbing palatandaan lang sa pupunta namin, yung malaking puno. Oh! Ha? Pat! Yung ilaw ba? Patrick! Yung ilaw! Si Patrick po ay naiwan sa itaas. Di na, di na namin sinama.
Na? Ah, sabi. Bato! Dito pala.
Oh.
Oh, di na. Aray apa niya? Ha?
Nakapasok na siya?
Na? Oh! Ay, riba ito ba
Ha?
Ano daw?
Asla re.
Ay, misal suban. Ay, misal suban.
Ano sabi?
Oh.
Matas daw.
Isap na doon pa.
Mataas talaga. Gusto sumunod?
Na? Oh!
Son, kaya bang bumaba?
Doon sa baba, maganda eh.
Pauwi na lang tayo.
Ay, ay ma mayroon
Yung tsinelas, isa na lang dadaan.
Sir, sinilas in balag.
Ay, tsinelas sa baba. Hirap talaga. Hindi, sige, kaya yan.
ay ba?
Ito na yung puno kanina.
Yung payo na yung daan ko eh, yung dinaan namin sa baba.
Malu maganda.
Maganda doon. Yung may saging na yun. Yun.
Kaso pataas.
Uh,
Hindi, mas safety ngayon dito eh. Ayan oh. Tingnan nyo kataas oh. Silipin nyo maigi. Pantay siya. Yung kuweba, nasaan?
nandito ito sa ito. May nandito. Ito siya.
Paano yan? Kailangan ng lubid? Hindi.
Miya, miya.
Ha?
Doon walang lubid, dire-diretso lang siya.
Hindi, kaya dito pumasok? Sa kuweba?
Bumaba, kaya lang kapit lang siya.
Makakapasok tayo sa kuweba.
Makakapasok.
Ayun.
Pero kung doon sana. Ngunin, lumata na ba yun? Ilang ko taman do.
Oo.
Taman do, ha, dinanan mo. Ate kaya na diyo. Ah, lubot na naman do. Kita minay silas na bahin.
Nasaan yung kuweba, tol?
Hindi ba naran?
Ha? Ah, doon pa.
Ale, basta tutula ba dinanan?
Wag nang pa, wag nang pasunurin si Patrick, delikado.
Hindi.
Kaya nga eh.
Kaya mo tol, Kita minay si ba silas
Eh kung kaya nyo, kakayanin ko. Ganun talaga eh.
Doba bu pare anda ala bahin. Doba bu.
Nonard, kung kaya nyo, kakayanin ko.
Pamilagkatahin.
Parya. Kita minari ato yung simawen, suga.
So kada mo sa pagtalang na eh.
Kita liya may suga. Pagtalan tuta mo.
Nandun na ba yung isa sa kuweba?
Oh, pinuntahan na. Kaya bumalik akala ko, nandun pa kayo.
Ah.
Hindi ka nakakapunta doon.
Ah.
Pati, pati.
Ito na si talang na dalaw eh.
Pamina, pamina. Pag medyo pa,
Ano ba yan mo ito?
Sino ba yung gusto sumunod? Yung bata?
Hindi.
Eh, parang girl.
Yung,
Eh,
yung bayaw ko nandyan.
Kita merit ini otak.
Kita li suga bahum sa puray pa.
Ayo sundan na kayo, ini laro anak kayo punta mo.
Hmm. Kita tama ti suga. Di ba ni mat ma mataw limi ha.
Nasa gilid po kami ngayon ng bangin. Talagang medyo mahirap. Ito, ito lang. Yung pag, itong kapirasong pagbabalang na to. Mahirap na.
Alin.
Kaya ginagawa ng daan.
Online na dulu.
Alalayan. Parang gamit mo. Yung talo ni tata.
Alin.
Ang para kita ah.
Kaya kami hindi
Amin, ang pa ba sini?
Ama na kayo.
Amin.
Para makita yung galing niyo. <laughs>
Amin, pauntos mo sa
Atong kita mag-alawi naro, nagban pa pare.
Cari lagi tu saya ko ya.
Uh, basic din sa akin yan. May hawak pa. Oh, dalawa pa. Mauna na ako.
Suga.
Oh. Ayun po, abangan nyo na lang po kung ano meron sa, sa kuweba.
Hindi, pakanawa ka bomba.
Sino may sumunod?
Ay, matag ay yari ko yan.
Oh, hindi yung Tayo, kita magal suga.
Ha?
Ah.
Kita tamer.
Ay, yun yung tali.
Oh, Umne.
Di ba akala ko nauna na siya kuweba? Nauna na siya?
Bumalik.
Saan siya dumaan?
Bumalik akala nandun pa tayo sa
Doon sa baba.
Ah.
Doon yung daan sa baba, galing ako dyan.
Kala ko nga nandun pa kayo.
Ah, ayun po.
<laughs> Balik ko na
Ah, pare.
Abangan nyo na lang po kung ano yung mangyayari dito. Gagamitin na yung lubid?
Tagal ini bang ko yan. Itagal ini.
Saan gagamitin? Mula diyan. Ah, papunta ro sa kuweba.
Kita ako na maray.
Baba lang tayo dito ng
Ayun, gagawa po ng tali. Oh, Arnaldo.
Wah, may takal ka par. Takal ka. May takal ka tambang sa kanang
Buhin na, buhin na, buhin na.
kami sa lepet dito sana may tayo.
Balik ka naman kalau bahin.
Ayan. Kailangan gumawa ng tali.
Tatao na.
Ah, ah,
Arjo meron. Arjo nga ba?
Dahil bangin na po yung baba na ito.
Talaga salta.
Abangan nyo na lang po yung pakipagsapalaran namin sa kuweba na to.
Yung grupa na pababa, babang akyat mo, parang ano, ganyan.
Uh, tingnan natin kung anong meron dyan. Marami daw pong malalaking kabag. At syempre, wala silang ilaw kaya nagdala tayong ilaw.
Kaya kita kita mesti pinay.
Gusto ko makita kung ano meron sa loob ng kuweba.
Meron di ba?